Ang araw na naman po mga kapatid sa pananampalataya. Araw ng linggo, araw ng Sabat, araw ng pakikinig ng mga salita ng Diyos. Muli po ay narito po ang ating pastor, pastor ng kapayapaan sa ating kapanahunan, na muling maghahayag ng mga ayon sa kalooban ng Diyos patungkol sa kanyang batas at palatuntunan na dapat isakatuparan nating mga tao. Narito po si Pastor Leonides.
Ano babatiin ko sa inyo? Magandang umaga o magkaroon na sana ng magandang umaga. Ito ay araw ng Sabat. Kung naintindihan ninyo, ang Sabat ay meeting. Sino ang ka-meeting natin? Ang Diyos ang ka-meeting natin. Dahil nakatala doon sa Deuteronomy 4:10. Yan ang araw ng pulong. Ano ang dapat natin pag-usapan sa araw ng pulong? Ano gusto niyo ko ba pag-usapan? Ten Commandments? Ten Commandments. Na araw na yan, huwag kayong gagawa ng anumang gawa. 6 na araw na gagawa ka. Sa kapitong araw ay Sabat sa Panginoon. Sa araw na yan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa, kundi makinig ka sa salita ng Diyos na turo ng Diyos at kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng mga propeta. Yan ang dapat natin pakinggan. Dahil yan ang sinabi ng Diyos nung patay na si Jesus, Apokalipsis 1:3.
Aklat ng Apokalipsis 1:3. Mapalad ang bumabasa at nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon, sapagkat ang panahoy malapit na.
So, binuksan ng Diyos yan, kapulungan na yan, panahon pa ni Moises, Deuteronomio 4:10.
Aklat ng Deuteronomio 4:10. Yaong araw na ikaw ay tumayo sa harap ng Panginoon mong Diyos sa Horeb, nang sabihin sa akin ng Panginoon, papagpisanin mo sa akin ang bayan, at aking iparirinig sa kanila ang aking mga salita, upang sila'y mag-aral na matakot sa akin sa lahat ng araw na kanilang ikabubuhay sa ibabaw ng lupa, at upang kanilang maituro sa kanilang mga anak.
Kaya nabuo yung Ten Commandments sa panahon yon. Dahil yon ang sinulat sa dalawang tapyas na bato. Huwag kang magnanakaw.
Huwag kang papatay. Hindi ba ganon? Huwag kang mangangulunya. Huwag mo angkinin ang asawa ng iyong kapwa. Lahat ng pag-aari ng iyong kapwa. At huwag kang magsasaksi ng di katotohanan. Hindi ba yan nakasulat sa 10 utos? Ba't yan ay nagaganap sa ating kapanahonan? Lalo-lalo na sa gobyerno, nagsasaksi ng hindi katotohanan. At ba't hindi niya maipairal yung 10 utos? Para ang tao huwag nang magtatrabaho sa araw ng Sabat. Para ang Diyos ay hindi magagalit dahil ang Diyos ay galit. Dapat matakot na tao. Sundin nila sa 10 utos. O, ano ang ginagawa ninyo? Nabawalan ba yung pagtatrabaho ng araw Sabat? Hindi nabawalan. Dahil binaliwala niyo yung 10 utos. Kaya ang Diyos ay galit na galit na galit sa ating kapanahunan. Kaya yung bagyo ay sunod na sunod. Oh, lindol, sakit. Dahil yan ang parusa sa pagsuway, di ba? So, hindi ba kayo nadala dyan? O, hindi nyo paniwalaan na yung bagyo ay parusa ng Diyos. Yung mga sakit na yan na umiiral sa ating kapanahunan, hindi mapapagaling ng mga doktor. At sabi ng Diyos yan noong 1990s pa, magpapasapit ako ng sakit na hindi mapapagaling ng mga doktor. Oh, ano nangyari sa sakit ba yan? Yung COVID-19, napagaling ba ninyo mga doktor? Ano ang sakit? Yung unang pinairal ninyo sa Dengvaxia, na sinabi ninyo laban sa mga sakit, bakunan, Dengvaxia. Nakaligtas ba ang mga tao, kabataan, namatay? So, itong pagsaksi nyo na hindi totoo ay makasalanan sa Diyos yan. Dahil huwag kang magkakalat, sabi ng Diyos, ng kasinungalingan. Ano ang nasa balita? Puro kasinungalingan. Sabi niyo mga doktor, kaligtasan. Bakit maraming namamatay sa ospital? Dahil hindi nyo alam kung ano yung sakit na yan. Nilalagyan na niyo pangapangalan ng mga sakit. COVID-19.
Pero nasa Biblia yan. Basahin nyo sa Deuteronomio 28:58.
Aklat ng Deuteronomio 28 mula 58. Kung hindi mo isasagawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito na nasa sulat sa aklat na ito, upang ikaw ay matakot dito sa maluwalhati at kakilakilabot na pangalan, ang Panginoon mong Diyos. Kung magkagayoy, gagawin ng Panginoon na kamangha-mangha ang salot sa iyo at ang salot sa iyong binhi, malaking salot at totoong malaon at kakilakilabot na sakit at totoong malaon.
O see, anong pangalan ng Biblia? Salot. Pero sabi nyo, COVID-19. Ano pa? Marami. Meron pa, monkeypox. Kung ano-anong binibinyag nyo sakit, salot lang yan. Yung monkeypox na yan, sinasabi nyo, galis, na hindi gumagaling-galing. Salot lang yan. Dala ng mga elemento. Dahil yan ay pasya ng Diyos. Kung hindi nyo isagawa yung 10 utos, hindi ba ganon? So, isagawa na ninyo 10 utos para itigil na niya ang salot na pinaparating na hindi nyo kaya pagalingin. Anumang gamot na isaksak nyo sa tao, sa halip na makatulong, ikamamatay ng tao dahil ma-overdose. Bakit? Nakapasya kasi yan eh. Sinabi ng Diyos sa akin na magpapasapit na sakit na hindi mapagaling mga dalubhasa. So, naganap na. O, so, hindi kayo maniwala na Diyos ang nagpapagaling ng anumang sakit. Nakalagay dyan sa banal sa Deuteronomio 32:39, nagbibigay ng sakit pero siya rin nagpapagaling sa mga sakit.
Aklat ng Deuteronomio 32:39. Tingnan ninyo ngayon na ako, sa makatuwid bagay ako nga, at walang Diyos sa akin. Ako'y pumapatay at ako'y bumubuhay. Ako'y sumusugat at ako'y nagpapagaling, at walang makaliligtas sa aking kamay.
O, see? Sinabi niya yan. Natakot ba kayo na wala makakaligtas pag ang Diyos ay magbigay ng sakit? Katakot-takot na sakit. Malaon.
Ibig sabihin, matagal na masakit na tatabuhin ng tao. Gumagastos sa maraming pera dahil ang mahal ng singil niyo sa ospital. I-confine ninyo tapos babayaran lahat ang mga bagay. Isang araw lang sa ospital, 120,000 na gagastusin. Nako, malayo kayo sa amin. Dito, ano mang sakit mo, walang bayad. Dahil tinanggap namin na walang bayad, ibinibigay namin na walang bayad. So, marami na kami sakit na pinagaling. Pero di pa ninyo nakikilala. Dahil bulag kayo. Ang mga nakakatulong sa inyong kapwa, hindi nyo makikita. Yung nananamantala sa kapwa, yun ang nakikita nyo. So, paano nga mapigil itong mga salot na ito? Kung hindi tayo sumunod sa 10 utos, hindi ba yun nasabi? Kung hindi mo isasagawa ang lahat ng kautusan na yan, magbibigay ng Diyos sa inyo ng salot, sakit na hindi mapapagaling, malalang sakit at totoong malaon. At doon sa 60, mangyayari ito. Nangyayari na nga, tandaan nyo ha. Inuubos na niya ang tao. Ilan na namatay sa COVID? Ilan namatay sa sakit? Yung mga sakit na hindi nyo alam, salot lang yan. 60.
Aklat ng Deuteronomio 28:60. At kanyang pararatingin uli sa iyo ang lahat ng mga sakit sa Ehipto na iyong kinatakutan at kakapit sa iyo. Bawat sakit din naman at bawat salot na hindi nasusulat sa aklat ng kautosang ito'y pararatingin nga sa iyo ng Panginoon hanggang sa ikaw ay maibuwal.
Tuloy mo.
At kayo'y malalabing kaunti sa bilang, pagkatapos na kayo'y maging gaya ng mga bituin sa langit sa karamihan, sapagkat hindi ninyo dininig ang tinig ng Panginoon mong Diyos. At mangyayari na kung paanong ang Panginoon ay nagagalak sa inyo na gawin kayong mabuti at paramihin kayo, ay gayon magagalak ang Panginoon sa inyo na ipalipol kayo at ibuwal kayo, at kayo'y palalayasin sa lupa na inyong pinapasok upang ariin.
O, see? Naganap ba yan?
Pagpatay ng Diyos, na sakit na hindi nyo napapagaling. So, matakot na ba kayo? O, hindi pa. Dahil pag sinabi namin sa tao, talaga ang tao mamamatay ha. Mamamatay ka sa takdang araw, yung katandaan, pero kung mamatay ka na kabataan mo pa lang. Hindi ganun ang uri ng kamatayan. Dahil ang bilin ng Diyos, mahabang buhay mo kung sundin mo ang utos ng Diyos. O, basahin, Kawikaan 3, 1, diretso. Kasi hindi kayo nagbabasa ng banal na kasulatan eh, kaya hindi niyo maintindihan ang kalooban ng Diyos.
Aklat ni Haring Solomon, Mga Kawikaan 3 mula 1. Anak ko, huwag mong kalimutan ang aking kautusan, kundi ingatan ng iyong puso ang aking mga utos, sapagkat sa karamihan ng mga araw at mga taon ng buhay at kapayapaan ay madadagdag sa iyo.
O see? Karamihan ng araw ay idaragdag sa iyong buhay kung susundin mo ang utos ng Diyos. Hindi ba yan? Kaya ngayon, magbulay-bulay niyo mabuti yung sinasabi ko. Dahil hindi niyo naintindihan ang Biblia. Dahil madalas sabihin ng tao, Diyos ay mapagmahal. Diyos ay mabait. Yan ang binubola Diyos sa mga tao na hindi nyo alam na ang Diyos ay galit na galit na sa inyo dahil hindi nyo sinunod ang Diyos sa pag-utos. So, gumising na kayo. Dahil malapit na maubos ang sangkatauhan. Di ba kayo naawa sa mga tao na mamatay? Gumising na kayo. Makipag-aral kayo sa amin. Hanapin niyo ang Diyos. Dahil yan ang sinabi niya. Doon sa Soponias 2:1. Bago dumating ang kakilakilabot na galit ng Diyos, hanapin niyo siya. Habang may panahon pa. Hanapin niyo pag kayo patay na. Kawawa kayo. Trabaho na naman kayo, liligtas namin. Noong nakaraang undas, ilang kaluluwa ang iniligtas namin dito? 50,000 kaluluwa. Saan nanggaling itong mga tao ito? Sa inyong mga relihiyon. Dahil mga relihiyon ninyo na sinasabi ninyo, hindi tunay na relihiyon yan.
Baka peking relihiyon yan. Nililigaw ninyo mga tao. Di ba bawal ang magligaw ng tao? Kung tunay na inyong hinahanap ang kaligtasan, walang iba kundi hanapin niyo ang kinaroonan ng Panginoong Hesus. Dahil yun ang sinabi niya doon sa San Juan 17, doon nagdasal siya. San Juan 17.
Aklat ng San Juan 17:24. Ama, iyaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig kong kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko.
Ang tanong, saan naroon si Jesucristo ngayon? Dahil bumaba na mula sa langit, yung second coming na sinasabi nyo, nakabalik na. Yan ang sinasabi nyo, mga relihiyon, second coming of Jesus. Ang tagal na si Jesus dito sa bawang lupa. Kamamatay lang niya noong pinako nila sa krus. Bumalik agad. At yan ang sinabi niya sa kanyang mga apostol doon sa Matthew 28:18. Bumalik siya at kinausap niya yung mga apostol niya.
Aklat ng Mateo 28 mula 18. At lumapit si Jesus sa kanila, at sila'y kanyang kinausap na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Dahil dito, magsiyaon nga kayo at inyong gawin
Alagad.
mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ng lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan.
So, matagal na si Kristo na nandito sa amin. Mula pa ng panahon mga apostol, bumaba na siya at inutusan niya sila na gawing alagad ang lahat ng bansa. Ang tanong, alagad ba kayo ng Diyos? Anak ba kayo ng Diyos? Ito, ang tanong ko, kung anak kayo ng Diyos, ito ang sagot ni Pablo. Roma 1:16.
Aklat ng mga taga-Roma. Aklat ng Roma 1:16.
Dahil yan ang utos sa mga apostol na gawing alagad ng mga tao.
Roma 8:14. Dahil ng mga alagad ng aral ng Ebanghelyo. Sige, basahin mo. 1:6.
Aklat ng Roma 1:16. Sapagkat hindi ko'y kinahihiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos ay kaliligtas ng bawat sumasampalataya.
O, sige. O, see? Ebanghelyo pala kaligtasan ng tao. Hindi yung mga vaccine na yan. Hindi yan ang kaligtasan ng tao. Ebanghelyo ang tunay na kaligtasan. Dahil ang Ebanghelyo, ang nilalaman niya ay ang buong Biblia. Kasama ang Diyos, kasama ang Banal Espiritu, kasama yung mga alagad niya. Lahat na mananamba sa Espiritu ay kasama lahat dahil sa Ebanghelyo. O, si Roma 8:14.
Aklat ng Roma 8:14. Sapagkat ang lahat ng mga pinapatnubay ng Espiritu ng Diyos, sila ang mga anak ng Diyos.
So, maliwanag ha. Ang mga pinapatnubay ng Espiritu ng Diyos ay sila ang tunay na anak ng Diyos. Kasi pag nagbinyag kayo, sabi nyo, Kristiyano na. Pag nagbinyag kayo ng bata, Kristiyano na. Marunong ba magsisi bata? Ang binibinyagan dito sa Biblia, mula 15 anyos pataas, kayo na nagpabinyag sa Jesus, 33 anyos niya na. Tandaan nyo, bakit kayo namiminyag ng bata? Matatanda ang binibinyagan para pagsisihan nila ang kanilang mga ginagawang masama. Hindi bata. Binabasbasan lang ang bata. Kaya yung panlilinlang yun sa mga tao, tigil-tigil niya yan. Lalo yung pinarami ang mga angkan ng demonyo. Dahil ang kabataan ngayon, sa halip na pag-asa ng bayan, perwisyo na sa bayan. Dahil niyo tinuturo.
Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven.